Araw ng Lunes, si Marco ay nagmamadali upang umalis ng bahay dahil huling babala na ito sa kanya ng kanyang boss na kung malilate pa siya, matatanggal na siya sa trabaho. Habang tumatawid si Marco sa pedestrian, nabangga siya ng isang kotseng pula. Agad naman siyang dinala sa ospital, ngunit agad din siyang binawian ng buhay. Natapos na ang paghihirap ng buhay niya sa mundo. Wala na ring boss na bubungangaan siya sa trabaho. Oras na para makapagpahinga siya. Nakita niya ang hagdan ng langit at agad siyang umakyat pa itaas. Pagdating niya roon, sumalubong sa kanya ang tagabantay at sinabing, "Ikaw si Marco, nabangga ng kotseng pula, edad twenty-eight. Marami kang nagawang kabutihan nang nabubuhay ka pa. Pasok ka sa aklat ng buhay." Nakita niya si San Pedro at bumati sa kanya. "Maligayang pagdating dito sa langit. Halika, iikot kita sa paraiso." San Pedro, sino yung nasa gate kanina? Siya ang receptionist ng langit, Marco. Ay kayo, San Pedro, anong trabaho niyo rito? Hindi ba obvious? Tour guide ang toka sa akin dito. Aba, may trabaho rin pala dito sa langit. Magkano naman ang sahod niyo, San Pedro? Walang sahod dito, Marco. Tanging kapayapaan ng isip ang kapalit ng gampanin mo dito. Halika at pagmasdan mo sila. Nakita ni Marco na mga tao dito ay lahat ng kapatid. At walang ibang ginagawa kundi magpuri sa Diyos. San Pedro, hindi ba kayo naiinip dito sa langit? Hindi ba nakakapagod ang paulit-ulit nilang ginagawa? Akala ko pa naman, makakapagpahinga na ako dito. Sumagot si San Pedro, ganito talaga dito sa langit. Wala ka nang poproblemahin. Wala nang kapighatian. At puro pagpupuri na lamang ang pinagkakaabalahan ng mga tao dito. Bakit, Marco? Naiinip ka ba dito? Gusto mo ba makita ang impyerno? Hindi, San Pedro. Gusto ko na dito. Ayoko na makita ang impyerno. Marco, kung gusto mo, maaari kong ipakita sa iyo ang impyerno. At balikan mo ako kung saan mo gusto manatili ng habang panahon. Agad siyang ibinaba papuntang impyerno.
At pagdating niya roon, may red carpet na sa kanya ay sumalubong.
Wow!
At nakita niya doon si Satanas. Maligayang pagdating sa impyerno. Inaasahan ko na ang pagdating mo. Halika't itutour kita rito. Nakita ni Marco ang lahat ng mga bagay na gusto niya noong nabubuhay pa siya. Mga nagagandang babae, bucket ng beer na hindi nauubos, at lahat ng kalayawan sa mundo na hindi na kailangan pa ng pera para makuha ang mga ito. Lahat ay pwede mong gawin dito. Walang batas na nagsasabi ng mali at tama. Lahat ng naisin mo ay makukuha mo sa lugar na ito. Agad siyang bumalik kay San Pedro at sinabing, San Pedro, maaari bang sa impyerno na lamang ako? Nakapagdesisyon na ako. Bago pa makapagsalita si San Pedro, agad din siyang bumaba sa impyerno at tuluyan na ngang nagsara ang pinto ng langit para sa kanya. Ngunit pagdating niya sa impyerno, iba ang kanyang nadatnan. Lahat ng mga tao dito ay naghihirap sa lawa ng apoy at walang hanggang pagpaparusa ang kanilang nararanasan. Lahat sila ay nagmamakaawa na alisin sila sa lugar na iyon. Nakita niya si Satanas at tinanong kung nasaan na ang mga alak at nagagandahang mga babae. Ito ang wika niya. Ayon ba? Pasensya ka na. Marketing strategy lang kasi namin yon. Ito talaga ang tunay na impyerno.